Good morning mga kasabwat. Medyo pagod pa ako niyan dahil kauwi ko pa lang. Kaya medyo nagpahinga muna ako at iniisip ko kung ano yung mga gagawin ko ngayon dahil di naman ako aalis. Dito lang naman ako sa bahay. Kaya naisipan kong maglinis. Gumising ng maga at maglinis ng bahay. Bali ngayon ang vlog natin mapupunta na sa Pinas dahil umuwi na ako ngayon dito. Sa Pinas na ako ngayon. Ang daming gawain dito ngayon. Ayan, yung aso namin. May mga etchabom. Ang daming gawain ng mga tambak. Hirap talaga pag wala ang isang ama. Daming kalat. Hindi mo alam kung saan mo sisimulan. Ayan, oh. Kung nakikita nyo lang. Naku po. Yung gitara ko, oh. Hindi natin alam kung saan tayo magsisimula nito. Kaya ang hirap tumanggap ng bisita pag ganito. Puro agi, oh. Oh, tingnan mo ginawa nila, oh. Puro bata lang nandito, tsaka yung misis ko na napasok. Hindi alam kung paano aayusin to. Pero ngayon na andito na ako, sisimulan na natin. Paano natin, nasira na lahat ng pinundar ko dito. Yung cabinet dito na wala na, tingnan nyo. Dati meron yan. Nagkaroon nga ng rep, nasira naman yung dati yun. Buti na lang may pumalit. Ayun, sisimulan ko na yung paglilinis dito ngayong umaga. Ito yung gitara ko dati guys, ha. Tingnan nyo naman ang itsura niyan. Apat na lang ang string. Tapos, siyempre walang nagigitara dito. Puro gabok na, oh. Ayan, oh. Buti nga ako hindi siya nagka-crunchy ba doon, tawag doon. Yung kumukusang pumuputok. Dami. Talagang ako lang talaga ang maaasahan dito sa pagmagantong bagay. Hindi nila to gagawin. Dahil ano to eh, naisip nila gamit ko. Kaya ako lang ang pwedeng gumalaw. Baka masira, matatakot silang galawin. Bali, wala nang problema, akong bahala dyan. At pasensya na po kayo mga kasabwat dahil ngayong araw na to ay dito lang po sa bahay namin iniikot ang vlog na ito sa paglilinis. Ayan, tulad niyan, di sa hagdan pa lang madumi na. At may makikita kayong, ayan, oh, basag na nga, oh. Walang nagkukumpuni. At ako talaga ang gagawa niyan ngayon na andito na ako. Sa pag-akyat pa lang sa hagdan, eh, oh, talagang makikita mo na na hindi nawawalisan ang hagdan. Ang sahig, madumi na talaga ang mga pinto. Ito, Hindi ko nga maisip kung bakit nagkaganto to. Ito, nalabahan na to. Titiklupin na lang pero nakatambak ng ganyang itsura. Hindi ko alam kung <laughs> bakit ganyan yan. Bale, ako naman ang bahala dyan, akong gagawa niyan. At papatulong na lang sa kanila. At ito nga pala yung ano namin dito. Parang terrace to eh. Ano, dyan may daanan at matatanaw mo yung mga mababait naming kapitbahay.
Covered na tayo ng mga sinampay. Hindi tayo maka...
At ito na nga yung pinaka-hallway namin, no. Ayan, tatlong kwarto yan eh. Ito na yung pinaka-hallway. At makikita nyo kung gaano karaming tambak, di ba? Ang aayusin ko ngayon. Hindi mo akalain bakit nagkaganyan dito. Itong priority ko dahil may nangangamoy dito. Hindi ko alam kung ebak ng daga o mismong daga ang namatay. At itong room na to, tignan mo naman. Hindi mo alam kung may naghabulang tatlong kabayo dito o mga kalabaw eh, oh. Hindi mo akalaing babae ang natutulog dito ha. Pero tignan mo kung gaano siya kasinop.
Full butter gear na tayo. Amoy ano, meron may namatay na daga yata dyan. Ano? Simulan na natin ang laban, guys. Mahaba-haba to. Aabutin ako ng hapon ito.
At eto na nga mga idol, no? Sinisimulan ko ng matinding laban. Ang puwersa ng kabutihan sa kadiliman. Ha? Eto na. Umpisa natin ang pagtatanggal ng mga kalat. Yan. Bali, bubukod ko na yan para makilos tayo sa loob ng bodegang yan. At talagang merong lumalabas na nangangamoy dyan eh. Hindi ko matiis. Talagang kailangan matanggal yan. Ihiwalay ko muna yung mga nasa ibabaw para mamaya malaya ako makakapasok sa loob. Kaya tinatanggal ko na mga nakasako na yan. Isa-isahin na natin yan. Bali ako lang mag-isa muna dahil wala pa akong katulong. Yung isang anak na lalaki, ano eh, very studious eh, nag-aaral pa eh. Di mo maistorbo eh, dahil baka i-report daw siya ng mga kaklase niya. Dahil nagpapataas daw sila ng ranking. Wala nang problema sa akin kung hindi nila ako tutulungan. Dahil kayang-kaya ko naman ito mag-isa eh. Panis na panis sa akin. Gustong gusto ko nga yung pinapawisan ako. Tsaka okay na rin to dahil matagal naman ako nawala dito. Dahil nga nagtrabaho ako sa malayo.
Yan, yung mga tuyo na, tanggalin nyo na, tapos iligpit nyo na. Para ano, amoy daga dito, tatanggalin ko muna yung mga ano, hahanapin ko yung amoy daga. Tapon na natin itong mga ito, ang daming electric fan dito. Ang dami na namang electric fan. Wala. Bunot-bunot na.
Balik na lang dyan pag nahanap na yung ano. Yung parang merong amoy dagars. Kailangan mahanap yan.
Ayun na. May na-heat stroke ang daga. Hindi natin alam kung nasan yung na-heat stroke na yan. Hanapin natin. Masarap dito pag may daga, may ahas. Susundan ng ahas. May cobra. Yun, mahirap na. Delikado sa mga bata. Gabok na. Ito na guys ang itsura niya. Oh, tinanggal ko yung mga kalat. Ayan pa rin. Kalat pa rin. Ang dami. Talagang may ano lang. May moy ah. Kailangan mahanap natin ang amoy na yan. Aray ko. Alamin natin ang bike. May bike pa eh. Wala ng bike. Ano kaya yung amoy na yan? Hindi ko alam kung saan. Buksan muna natin tong bintana para ano. Ito yung isang kwarto ng anak ko. Tingnan mo yung itsura oh. Ay, ay, ay. Para may hangin tayo. Ang ganda pa naman sa ano. Ah, dami na palang gabi dito. Oh. Sa bintana na to. Sarap ng hangin pag galing ang hangin dito sa bintanang to. Natatakot sila kasi may mga gamo-gamo. Ay, wala naman yan eh. May screen naman. Hanap tayo ng... Oh, naman, hindi ako makamove on, oh. Grabe. Tignan mo. Puro babae pa naman ang anak ko, tapos isang lalaki. Yung lalaki, hindi pa makatulong, may ginagawa pa. Ay, may ang konti. May nadidinig akong ano doon, oh. Mga halimpyang parang nagtatakbuhan na eh. Makuha ko yan mamaya. Bike! Nagkaroon ng bike sa loob ng bahay. Bike, tapo na. Tapo na to. Tingnan yung bahay ng daga guys ha. Kakalugin ko to. Ayun, ayun.
Grabe, pag naglambingan sila, talagang gumagalampong tong kisame. Pag naghahabulan. Nakita nyo ba? Parang may nguso, di ba? Ayan. Yun. Ano, laki ng butas na yan. Tingnan natin. Lulusot ko yung camera. Ano meron ba? <laughs> Tingnan natin kung may nakitang daga. Ang daming pinag-ibakan ng daga. Hindi ko alam kung anong gamit nito. Baka yung pang kalasag ni ano eh. Ni He-Man eh. Hindi naman ito yung sa semento. Panangga. Ayan. Hindi natin doon ito pwedeng ilagay. Ayan. Kadeers. Tapon na natin ito. Ito lang. Ito, basura ko. Ano to? Hindi na ginagamit ito eh. Wala mo, mapapakinabangan pa. Ito. Nahawakan ko guys, puro epak ng daga. Magsasakit na lang tayo mamaya. Ito, mga basura. <clears throat> Saan yung mga gamit ko ng ano? Hindi pa nga, intindi. Pero ngayon, ang baho. Siguro yung ano, aamoy ko tayo ng daga, hindi yung patay na daga. Sobrang ano eh. Hindi malaman kung parang tayo ng ano nito eh. Sa mga drill oh. Puro epak na.
Mga tabihan ng daga. Napapakinabangan pa yan eh. Oh, ito. Eskwala ko. Tabihan ng daga ito eh. Ang kinatatakot ko dito kasi baka magkaroon ng ahas. Kasi nga may daga. Yung daga hindi maiwasan eh. Pabalik-balik yung mga yan. Ano naman. Kasi may palayan kami dun sa likuran. Pag may mga palay, may cobra tsaka daga. Lahat pa natin gagawin ha. May sirang TV. Nakailang TV na kami. Puro sira. Ay, gusto na natin. May pagkakataon nandito na ako. Ibebenta ko na lahat ng mga. Pero wala na. Kasi sira na yan eh. Wala nang paggagamitan yan eh. Hindi na pwedeng i-display na to. Dahil ito eh. Hindi napapakinabangan. Nag-display ka lang ng basura. Diba? Hirap kumilos. Kasi ang laki pero sira.
At ito na nga mga idol, oh. Feeling ko eh maaga akong nalosyang dito dahil wasted na wasted na ako eh. Dahil kahit anong linis ang gawin ko dito, parang at ayun at ayun din. Nandun pa rin yung kalat.
Hindi pa nangangalahati ito. Ayan lang tayo. Ilalabas ko, hindi ko naman alam kung saan ko ilalagay. Tingnan nyo na, nangyari oh. Tambalicious. Tambak na doon oh. Oh. Sana dito eh. Oh, sige. Kasi pag ginawa mo to dahil gusto mo lang, tapos sa susunod na araw, hindi mo na gagawin, walang kwenta. Balik-balik lang ang dumi.
Ano, saan to? Hindi ba ginagamit to? Dapat lang to, tapon na eh. Hindi na ginagamit. Tapon na natin to. Bawas mo na lang yung kalat. Yung gitara, tatapon ko na rin ito balang araw itong gitaraan ko eh. <laughs> Bahing! Meron pa akong gitara dito. Ito ang gitarang hindi na pakinabangan na bagay, mumurahin lang to. Gagawin kong art to. Alam mo naman akong ma-art. Na hindi ko siya tinatapon. Gagawin ko siyang isang art. At magagawa ko to dahil nandito na. Anong ginawa ng daga, oh? Ang laki ng butas, oh. Daga, hindi mo naman pwedeng patayin. Dahil pag pinatay mo yan, alam niyo yun, tatakbo yan sa sulok-sulok. Tapos hindi mo na mahanap kung saan namatay. Ikaw rin mapiperwisyo eh. Hindi natin alam kung paano aalisin yan. Hindi naman. Palagay ko hindi na aalisin ng daga. Pero, may magagawa tayong solusyon para hindi sila makapasok. Ngayon, nakakapasok sila eh. Pwede naman natin gawan niya ng paraan. Yung silyado talaga ang isang bahay. Ngayon, hindi silyado. Kung nasa kabila lang, may palayan. Gumagapang yan, paakyat ng pader, papunta dito. Kaya ito ang pinakadaanan nila. Yan ang pinaka-skyway nila eh. Ay, labas muna natin yung mga yan. Para mawasa. Ito yung mga LC oh. Hindi mo alam ako magtatayo ng barko yung asawa ko eh. Kaya ayaw itapon to eh. Yung mga LC. Dapat nila mag-ipon para makabuo ng isang magandang drone. O kaya siguro mga speedboat. Kaya pagdidesisyonan ko tapon ko yung mga yan. Mahalaga malinis. Mahanap natin yung mga nangangamoy.
Ang laki naman ng ring na to, Neo. Pag hindi ka pa nakashoot dito, eh, ewan ko na lang. Ang laki eh. Pati kalabaw yata eh, kasya dito eh. <laughs> Ang laki naman ito. Tapos yung bola mo pang jackstone. Diba? Pag hindi ka pa nakashoot dito, ewan ko na lang. Hindi ka pa tapos?
Hindi ko masan eh.
Para matapos natin to. Ito yung unahin natin kasi dito sila natatakbuhan. Babalik din natin yan. Pero ayos natin yung tambak mamaya. Kailangan malinis lang. <clears throat> Kwarto dapat ito ng anak ng lalaki. Kailangan masyadong maliit. Ayun, nakita ko na. Anak ng patotay yung nangangamoy. Ayun, oh. Oh. Ano na siya? Huh, ang saklap ng kanyang kapalaran. Para siyang natorta doon, oh. Parang naipit ng truck. Oh, ay kiramay ako sa'yo. Ano bang nangyari sa'yo? Hindi ako tayo ng ano dyan. Itong isang tapon na to. Nahanap ko ng salarin. Nandito pala siya. Wala na, kung di pa ako uuwi. Hindi pa makikita itong salarin. Daming dumi, oh. Diyan muna sila. Muna kayo. Babagsak natin yan. Ay, nako. Ay. Saan ba to? Tapong ko na to. Buti nakakatulog si CJ dyan. May patay na daga dito, oh.
Pagod na pagod yun, tulog agad yun.
Ha?
Pagod na pagod yun, tulog agad yun.
Pagod na pagod? Di man lang niya iniisip yung kalagayan nila dito, oh. Ako, maski pagod na pagod ako, di ko ating matulog pag ganito. Brad, ano naman ang baho niyan, Brad?
Ilan na huli?
Ayan, oh.
You know, kailangan ipaano natin to. Kumuha ka ng honey, tsaka asukal.
<laughs> O saan?
Kailangan ipaano natin sa batas. Kung kailan siya namatay. Papa-autopsy natin yan.
Huh?
Tingnan natin kung kaya natin kunin.
May dance pa minsan.
Kasi durog eh. Oh. Yuck!
Nagsama-sama.
Pinagsama-samang mababantot na amoy. Nakakalbo na siya. Yung ano niya, yung balahibo niya naglalagas na. Hindi maganda yung kanyang shampoo. Ayan oh, yung balahibo niya oh. Hindi maganda yung pagkakashampoo sa kanya.
Pinahuli pang iba?
Ha?
Pinahuli pang iba?
Wala. Yung mga tambak dyan sa gilid, ilagay mo muna dun. Para maluwag tayo dyan pag lalabas ako dyan.
Yeah.
Kasi alam mo na, baka may mapako tayo eh, patay. Doble-doble ang problema. Ah! Grabe! Ah! Yung ulo niya na... Oh! Oh!
Boom, puntol.
Oh! Grabe to. Nasaan na yung ano dyan? May mga plastic bag pa dun eh, di ba?
Ha?
Ibubukod ko siya sa pagka-plastic niya.
Plastic ba?
Oo.
Yeah.
Tatapon na natin mamaya doon. Magagala tayo sa labas. Baka merong tapon na ng basura. Hindi siya masyado natunaw kasi sobrang init. Magalaw-galaw pa, oh. Magalaw-galaw yung mga ukod-ukod. Yeah! May uod.
Ah.
Yan, yan lang. <clears throat> Tanggalin mo yung mga naiaabot ko sa yung daga.
Okay.
Hindi, aabot ko sa ito. <laughs> Dali, para makapagwalis ako dito. Sandal-sandal mo muna dyan. Mamaya maghugas ka na lang ng kamay. Dapat nagpalit ka ng damit, nakaputi ka pa. Baho. Ano yan? Palit ka ng damit mo. Sumisigaw na. Sumisigaw.
Lagi
Ito mga ako nakaha.
Yan ako matutulog. Ay, hindi ba?
Ha?
Yan ako matutulog. Ay, bakit?
Saan? Ha?
Diyan?
Hindi ah. Eh, saan mo ilalagay mga yan?
Pwede yan sa baba.
Hindi ah.
Kaso nga lang, basta.
Tabi mo lang muna dyan yung mga ano. Para ma... Oh, ba? Medyo bawas-bawasan natin itong bako dito.
Uy,
Hindi natin alam kung paano ito tatanggalin. Kumapit na sa ano eh. Kumapit na yung balahibo niya dun sa...
Wala. Wala.
Alam mo itong dagang to eh. Napaaway ito sa ano eh. Sa ibang gang. Tapos napagtulungan siya dito sa inyo. May mga daga na ano rin eh. Kanya-kanya rin ng grupo eh. Malaman tuloy kung hahawakan ko pa to. Ayan, basta dyan mo lang. Ayan, tama na yan. Okay na yan. Ayan, may ano dyan ha? Saan ba yung nilagay mo doon? Ito. Sabi mo na. Sabi ko, tinatapon na eh. Huling-huli yan, yung mga TV. Ito na, ito na.
Wala rin.
Tapon, di mo na lang to. TV. Nanalo ka ng TV!
Benta mo 1,000.
Hindi na siguro madaan. Oh, teka lang ha. May inano ka pa doon? Panguling-huli na yung mga electric fan kasi pag... Baka Okay. Tara niya, diyan mo ilagay lahat ng ano ng net. Anong masasabi mo sa ating ginawa? Ha? Good ba? Napagod ka ba? Hindi ah. Kasi kaya natin yan eh. Pautay-utay eh. Konti na lang oh. Papasok lang namin tong bike, tapos okay na. Oh, lumuwag, di ba? At pumasok ang hangin. Sarap. Medyo may mga dumi-dumi pa rin konti, pero hindi natin magagawang 100%. Guys, hanggang dito na lang muna. Next time uli. Kung ano yung magaganap, ito susunod natin to. Yan oh. Next time na lang uli. Okay guys, thank you. Maraming salamat. Whew.